Ang makapangyarihang panalangin na ito ay isang taimtim na paghingi ng proteksyon mula sa Diyos, nilalayong hadlangan ang anumang masamang plano na nagbabanta sa ating mga buhay at tahanan. Sa pagbanggit sa pangalan ng Diyos, ang panalangin na ito ay nagtatakda ng isang kalasag ng seguridad, tinataboy ang mga puwersa ng kasamaan at nililikha ang isang kapaligiran ng kapayapaan at proteksyon. Ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya at pagtitiwala sa presensya ng Diyos, kinikilala na, kasama Siya, walang kaaway ang magtatagumpay. Ito ay isang imbitasyon na magkaisa sa panalangin, pinapalakas ang ating kaugnayan sa Panginoon at inangkin ang tagumpay laban sa anumang pagsubok. Magsisimula tayo sa isang mahalagang sandali, ang layunin ng panalangin na ito. Naisip mo na ba kung ilang beses dumarating ang pakiramdam ng kawalang katiyakan na parang isang makapal na ulap, nagpapahirap sa ating paglakad? Madalas, kapag tinitingnan natin ang paligid, tila may mga puwersang kumikilos, hindi ba? Nagtuturo ito sa atin ng isang katotohanan na kailangang maliwanag sa bawat Kristiyano. Hindi iniiwan ng Diyos ang kanyang mga anak na walang proteksyon. Mayroong banal na proteksyon na bumabalot sa bawat isa sa kanyang mga anak. At ngayon, sa pamamagitan ng panalangin na ito, ilalagay natin ang proteksyong iyon sa mas maingat na pagkilos. Ngayon, sumabay ka sa akin. Maaaring may dumating na espiritual na pagsubok sa iyong buhay, ngunit hindi ibig sabihin na ang mga pagsubok na ito ay may kapangyarihan o pangmatagalan. Sila ay mahina sa harap ng kapangyarihan ng panalangin. Napag-isipan mo na ba ito? Na ang mga hadlang o planong laban sa atin ay nawawala ng lakas kapag nagsimula tayong balutin ang ating sarili ng proteksyon ng Diyos. Na hindi tayo nag-iisa. Alam mo, sa ilang mga pagkakataon, naramdaman ko ang aking kahinaan, iniisip na baka wala akong lakas na harapin ang ilang mga sitwasyon. At, kung maaari akong maging tapat, ang panalangin para sa proteksyon ang nagbalik ng kapayapaan at pagtitiwala sa Diyos. Dahil bawat salitang ating dinideklara ay nagiging kalasag. At hindi ako nagsasalita ng karaniwang kalasag, ito ay kalasag na inihanda ng Diyos, na nais niyang makita sa aksyon sa ating buhay. Isipin mo ito sa isang segundo, manalangin at maramdaman na ang lahat sa paligid ay nakabalangkas, na walang masamang plano ang may kapangyarihang sirain ang banal na depensang ito. Hindi ba't nakapagpapagaan ng kalooban? Kaya habang tayo'y nananalangin, magkaroon tayo ng paninindigan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi pasibo, ito ay isang sandata. Hindi lamang ito nagpoprotekta sa atin, kundi nagtataboy rin ng lahat ng salungat. Sa bawat salitang lalabas dito, naway maramdaman ng bawat isa ang kapangyarihan ng Diyos na nagtataas ng isang pader ng proteksyon. Handa ka na bang simulan ang paglalakbay ng panalangin ito?
Dahil malinaw na ang layunin, proteksyon, pagbabantay, at pamumuhay sa ilalim ng proteksyon ng kapayapaang nais ng Diyos na ipagkaloob. Ngayon, pag-usapan natin ang mga pang-araw-araw na laban. Napansin mo ba kung minsan, ang maliliit na hamon ang mas nagpapakapagod? Iyong paulit-ulit na iniisip, ang pakiramdam na parang may hindi tama, o kahit iyong bigat na parang hindi nakikita pero nararamdaman sa paligid. Maaaring ito ay mahirap na sitwasyon sa trabaho, isang alitan sa isang mahal sa buhay, o kahit isang labanan sa loob, sinusubukang panatilihin ang kapayapaan sa gitna ng napakaraming abala. Ngayon, hayaan mong itanong ko ito, posibleng lahat ng mga hamong ito, kahit ang maliliit, ay may espiritual na pinagmulan. Posible kayang mayroong higit pa rito, isang hindi nakikitang puwersa, isang bagay na sumusubok na iligaw ang ating atensyon, alisin ang ating kapayapaan at ipagkaloob ang panghihina ng loob. At tingnan, hindi natin pinag-uusapan ang isang problema lamang dito at doon, kundi isang pagtutol na tila banayad ngunit totoo. Hindi nga nakapagtataka na binabalaan tayo ng kasulatan tungkol sa patuloy na pakikibaka na hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na puwersa. Habang nagdarasal tayo, isipin natin ang bawat bahagi ng baluting ito na ating isusuot. Ano sa tingin mo? Ilagay ang helmet, ang breastplate, ang kalasag, bawat isa na may partikular na layunin. Dahil hindi lang tayo humihiling ng proteksyon, ipinapaandar natin ang pangakong ibinigay na ng Diyos sa atin. At ito ay nagdadala ng kapayapaan, ang katiyakang, kasama siya, walang makakayanig sa atin. Ngayon, pag-isipan natin ang kahalagahan ng aktibong paghadlang sa mga plano ng kaaway. Napansin mo ba kung minsan ang buhay ay parang paurong, na para bang may nakaharang sa ating mga hakbang? Maaaring ito'y isang promosyon sa trabaho na hindi dumarating, isang pangarap na tila hindi abot kamay, o kahit na ang emosyonal na kalusugan na hindi matatag. Baka hindi ito basta pangyayari lang, baka may mga espiritual na puwersang humahadlang sa atin. Isipin mo, binigyan tayo ni Jesus ng otoridad upang wasakin ang mga gawa ng kaaway, at hindi niya ito sinabi ng walang dahilan. Ang salita ng Diyos ay malinaw tungkol sa pag-iral ng mga puwersang espiritual na sumasalungat sa atin. Pero ginagamit ba natin ang otoridad na ito? Batid ba natin ang kapangyarihan natin upang harangin ang lahat ng hindi mula sa Diyos? Naranasan ko na ang mga sandaling ito, kung saan parang bigla na lang gumuguho ang mga bagay na walang maliwanag na dahilan.
Para bang may hindi nakikitang puwersa, isang labang hindi ko makita, pero dama ko sa aking kaluluwa. At dito ko napagtanto na sa panalangin, mayroon tayong sandata na sumisira sa mga bitag at gumigiba sa bawat plano ng masama. Gaano kadalas nating nakakaligtaang, sa pamamagitan ni Kristo, binigyan tayo ng kapangyarihang ideklara at harangin ang lahat ng kasamaan. Naranasan mo na rin ba ang ganitong pagbabago sa buhay kapag ikaw ay nananalangin ng may otoridad? Ngayon, habang nagdarasal tayo, isipin ang bawat bahagi ng iyong buhay na posibleng may pagharang. Sabay-sabay nating isipin na ang mga harang na ito ay bumabagsak, na ang mga balakid ay naguguho. Ang bawat salitang ating idinedeklara ngayon ay isang pader na itinataas laban sa lahat ng hindi mula sa Diyos. Ang panalangin na ito ay isang kalasag, ngunit isa rin itong espada, isang sandata na gumaganap bilang depensa at pag-atake. Ngayon, narating natin ang isang mahalagang punto, ang tiwala na nakikinig sa atin ang Diyos. Napansin mo ba kung gaano kadaling manalangin pero sa loob-loob, may konting pag-aalinlangan kung may mangyayari ba talaga? Parang ginagawa natin ang bahagi natin, pero umaalis tayo ng walang katiyakang narinig ang ating panalangin sa langit. Bakit kaya ganito? Minsan ba ay kulang tayo sa tiwala na nakikinig talaga ang Diyos sa bawat salita natin? Ipinangako ng Diyos na ang kanyang mga tainga ay nakatuon sa ating panalangin, pero naniniwala ba talaga tayo dito? Naisip mo na ba kung paano mababago ng ating mga panalangin kung may ganap tayong katiyakang nakikinig ang tagapaglikha sa bawat daing? Ako mismo ay dumaan sa mga sandaling mas malakas ang pag-aalinlangan, lalo na kapag hindi agad nakikita ang sagot. Pero doon ko rin natutunan, kailangang pinapalakas ang pananampalataya, at nangyayari ito kapag naaalala natin ang katapatan ng Diyos at kung gaano karaming beses na siyang tumugon. Alam mo, naranasan ko rin ang ganitong mga sandali kung saan pakiramdam ko na para bang may sumisipsip sa aking lakas at kapayapaan. Hindi lang isang problema, kundi sunod-sunod na mga bagay na unti-unting sumisira sa aking katahimikan. Napansin ko na kapag nakakaligtaan kong humingi ng proteksyon sa Diyos, mas lalo akong nagiging mahina laban sa mga atake. Parang bawat munting laban ay nag-ipon hanggang sa maging isang matinding unos. Sino nga ba ang hindi nakaranas nito? Dito pumapasok ang kahalagahan ng panalangin na ito, na kasama nating idinadalangin ngayon. Hindi ito basta-bastang proteksyon, kundi isang bagay na personal at akma sa bawat laban na ating hinaharap. Napansin mo ba na ang panalangin ay may kapangyarihang baguhin ang kalagayan sa paligid? Isang salita lamang sa pangalan ni Jesus at nagbabago ang lahat. Nais ng Diyos na tayo ay mamuhay sa kapayapaan, ngunit ito ay isang pangakong kailangan nating angkinin, lalo na kapag nararamdaman natin ang pagtutol. Habang tayo ay magkasama sa panalangin na ito, bakit hindi natin gawing pagkakataon ito para sa lubos na proteksyon? Gawing bawat laban ay maging pagkakataon upang ipahayag ang tagumpay na nasa atin na.
Na bawat pagsubok, bawat munting pagtutol, ay paalala na binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihang magtagumpay. Ngayon, alalahanin natin ang halaga ng pananampalataya sa ating hinahanap na proteksyon. Napag-isipan mo na ba ang kapangyarihan sa bawat salita ng Diyos pagdating sa ating espiritual na depensa? Sa aklat ng Efeso, sinabihan tayong isuot ang buong baluti ng Diyos, hindi lang basta proteksyon, kundi ang mismong presensya niya na siyang nagbibigkis sa atin laban sa anumang atake. Paano kaya ang maging handa araw-araw sa pagsusuot ng ganitong espiritual na baluti? Siguro nararamdaman mo rin ito minsan. Maraming beses nating iniisip na kaya nating harapin ang mga pagsubok mag-isa, pero ang totoo, binigyan na tayo ng Diyos ng lahat ng kagamitan, ng buong baluti, at ang panalangin ang susi upang magamit ito. Maisip mo bang simulan ang araw sa pagsusuot ng helmet ng kaligtasan na nagpoprotekta sa isip mula sa negatibong kaisipan at alalahanin, o kaya ang kalasag ng pananampalataya na siyang pumipigil sa anumang masamang bala ng kaaway? Ito'y nagbibigay ng malaking pagbabago, hindi ba? Nakakatuwa ring malaman na bawat piraso ng baluting ito ay may partikular na layunin, nilikha upang protektahan ang bawat aspeto ng ating buhay. Isipin mo, gaano kadalas ang pananampalatayang kumikilos ang siyang nawawala sa ating depensa. At madalas, dahil sa abalang buhay, nakakalimutan nating huminto at magdamit ng proteksyon. Maraming beses ko na rin itong naranasan. Minsan, pagkatapos ng isang pagsubok ko na lang napagtanto na mas maganda sanang nasimulan ko ang araw sa mas taimtim na panalangin, pinapalakas ang bawat aspeto ng aking buhay. Baka naramdaman mo rin ito minsan, hindi ba? Marahil naramdaman mo na rin ito, nagtatanong kung narinig ba tayo ng Diyos o kung darating ba ang sagot. At normal iyon, tao lang tayo. Pero isipin mo ito, paano kaya kung sa halip na magduda, sa bawat panalangin ay ideklara natin ng may pagtitiwala na siya ay kumikilos na? Parang mas nagiging makapangyarihan ang ating panalangin dahil may kasiguraduhan tayo na hindi tayo nag-iisa. Kaya habang nagpapatuloy tayo sa panalangin ito, ilagay natin sa ating puso, nakikinig ang Diyos at naroon siya sa bawat salita. Manalangin tayo ng may paniniwalang siya ay kumikilos na, na ang proteksyon at paghadlang sa mga plano ng kasamaan ay gumagalaw na. Iba ang pakiramdam, hindi ba? Ngayon, talakayin natin ang makapangyarihang epekto ng panalangin sa ating buhay. Natanong mo na ba kung bakit may mga taong tila may kapayapaang di natitinag kahit sa gitna ng unos? Ano kaya ang lihim sa likod ng katahimikang iyon? Ang sagot ay nasa panalangin. Kahanga-hanga kung paano binabago ng panalangin hindi lamang ang paligid kundi pati ang nangyayari sa loob natin. Isipin mo ito, tuwing nakikipag-ugnayan tayo sa Diyos, hindi lang tayo humihingi ng proteksyon o kasagutan sa mga problema, iniaayon din natin ang ating puso sa kanyang kalooban. Napansin mo na ba na pagkatapos ng panalangin, tila humuhupa ang mga takot at pangamba? Parang ang presensya ng Diyos ay nagpapakalma sa ating espiritu at nagpapapanibago ng ating isipan.
Paano nangyayari ito? Ang panalangin ay hindi lamang mga salita, ito ay isang tunay na pakikipagtagpo sa lumikha. Ako mismo ay dumaan sa mga sandali kung saan tila gumuho ang buhay. Parang may mabigat na nakapatong sa akin, at sa panalangin ko nahanap ang lakas para magpatuloy. Nang lumapit ako sa Diyos, nag-iba ang aking pananaw. Napalitan ng kapayapaan ang pagkabalisa. Ang dating tila di malalampasang hadlang ay naging pagkakataon upang masaksihan ang pagkilos ng Diyos. Hindi ba kamangha-mangha na sa bawat panalangin ay may pagkakataon tayong masaksihan ang pagkilos ng Diyos? Habang tayo ay nananalangin, tandaan natin na bawat salita ay may kapangyarihan. Manalangin tayo at ideklara na ang panalangin ito ay hindi lang isang pang-araw-araw na ritual, kundi isang sandatang nagpapakilos sa pagkilos ng Diyos. Ito ay isang sandali kung saan naririnig ang ating tinig sa langit at ang bawat deklarasyon ng pananampalataya ay may kakayahang gumalaw ng bundok. Paano kaya kung ang bawat isa sa atin ay makita ang pagbabago sa buhay mula sa panalangin ito? Paano kaya kung maniwala tayong sa pagtawag natin sa Diyos, may mga pintuan na bumubukas at natutupad ang kanyang mga plano? Iyan ang ginagawa ng panalangin. Ito ay nagbabago, nagpapapanibago, at nagdadala ng proteksyon sa bawat aspeto ng ating buhay. Ngayon, pagnilayan natin ang proteksyon na natatanggap natin sa bawat pagdarasal at kung paano nito naaapektuhan ang ating buhay araw-araw. Naisip mo na ba kung paano haharapin ang mga hamon ng araw-araw kung wala ang proteksyon ng Diyos? Nakakatakot na ideya, hindi ba? Minsan, masyado tayong abala sa ating mga gawain na nakakalimutan nating sa tuwing nananalangin tayo, tayo ay nagtatakda ng isang kalasag sa ating paligid. Napansin mo ba kung paano may kakayahan ang panalangin na lumikha ng isang ligtas na kapaligiran? Kapag ginugugol natin ang oras para makipag-ugnayan sa Diyos, hindi lang tayo humihiling ng kasagutan, inaangkin din natin ang proteksyon na ipinangako niya. At ito ay nagdudulot ng isang mahalagang tanong, paano kaya ang buhay mo kung tunay mong pinaniniwalaang bawat panalangin ay nagbibigay ng isang patong ng espiritual na proteksyon? Ako mismo ay nakaranas nito sa mga mahihirap na panahon. Kapag dumarating ang mga pagsubok, parang ang mundo ay laban sa atin. Pero sa panalangin ko natagpuan ang isang di maipaliwanag na lakas. Naalala ko ang isang araw na tila lahat ng bagay ay nagkakaproblema, at nang tumigil ako para manalangin, naramdaman ko ang isang malalim na kapayapaang bumalot sa akin. Para bang isang balabal ng proteksyon ang bumalot sa akin na nagtataboy sa lahat ng negatibong enerhiya. Naranasan mo na ba ang ganito? Habang tayo ay lumalalim sa panalangin ngayon, paano kung isipin natin ang proteksyon ng Diyos bilang isang kalasag na bumabalot sa atin? Bawat salitang ating sinasambit ay nagtatakda ng mga hangganan laban sa mga bagay na maaaring makasakit sa atin.
Hindi lamang ito pisikal na proteksyon, kundi emosyonal at espiritual din, kaya't isipin natin, kung ang Diyos ay nasa ating tabi, anong takot o pangamba pa ang may puwang sa ating puso? Napakagandang pagkakataon dahil sa ating sama-samang pananalangin, aktibong binubuksan natin ang proteksyon na ito at binabalot ang ating buhay. Bawat pagdaing ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa, at kahit sa gitna ng mga pagsubok, ang Diyos ay kasama natin, handang magbigay ng proteksyon at gabay. Paano kung patatagin natin ang proteksyon na ito ngayon, naniniwala na walang makakatama sa atin nang wala ang pahintulot ng Diyos? Binabago nito ang lahat. Ngayon, pag-usapan natin ang kahalagahan ng pagkakaisa sa panalangin, lalo na pagdating sa pagpigil sa mga plano ng kaaway. Naipag-isipan mo na ba ang kapangyarihang dulot kapag dalawa o higit pa ang nagtitipon sa pangalan ng Diyos? Itinuturo ng salita na kung saan may pagkakaisa, naroon ang Diyos. Nakakamanghang isipin na ang lakas ng isang komunidad na nagkakaisa sa panalangin ay kayang buwagin ang anumang masamang plano. Ano ang iyong karanasan kapag nagdarasal kasama ang iba? May isang bagay na kakaiba ang nangyayari kapag pinagsasama natin ang ating mga boses at puso. Naalala ko ang isang pagkakataon na kami ng aking mga kaibigan ay nagtipon upang ipanalangin ang isang kaibigan na dumaranas ng matinding pagsubok. Habang kami ay sabay-sabay na nanalangin, nagbago ang atmosfera at nag-umpisang magliwanag ang pag-asa. Parang, sa pagbabahagi ng aming mga panalangin, nakabuo kami ng isang kolektibong kalasag laban sa mga pagsubok. Naranasan mo na ba iyon, kung saan ang sama-samang panalangin ay nagdala ng pagbabago? Isipin natin kung paano ang panalangin sa komunidad ay maaaring maging isang makapangyarihang instrumento ng proteksyon. Bawat isa ay nagdadala ng kanyang pananampalataya, mga karanasan, at sama-sama tayo ay nagiging mas malakas. Para bang bawat daing ay isang palaso laban sa masasamang plano, at bawat pusong nagkakaisa ay nagbibigay ng mas malaking bigat sa ating mga hinihingi. Kapag tayo ay nananalangin ng magkakasama, dumodoble ang ating pananampalataya, at ang mga harang na itinatayo ng kaaway ay nagsisimulang magiba. Habang nagpapatuloy tayo sa panalangin na ito, tandaan natin ang kahalagahan ng pagkakaisa. Manalangin tayo para sa isa't isa, itataas natin ang bawat isa sa espiritu, at patatagin ang ating sama-samang pananampalataya. Ito ay isang tawag hindi lang para manalangin para sa ating sarili, kundi para magdasal para sa mga nakapaligid sa atin. Ano kaya ang nagaganap kapag nagdarasal tayo para sa mga dumaranas ng mga pagsubok? Paano nito pinapalakas hindi lang sila kundi pati na rin ang ating sama-samang layunin? Kaya't habang nagpapatuloy tayo, gawin natin ito ng magkakasama, naniniwalang ang bawat panalangin sa pagkakaisa ay nagdadala ng makapangyarihang proteksyon mula sa Diyos. Ang bawat salitang binibigkas natin ngayon ay nagiging isang malakas at epektibong daing na lumilikha ng ligtas na espasyo laban sa anumang nais manakit sa atin.
Panahon na upang itaas ang ating mga boses ng magkakasama at masaksihan ang kapangyarihan ng panalangin ng komunidad sa aksyon. Ngayon, tuklasin natin ang mahalagang papel ng pananampalataya sa ating mga panalangin at kung paano ito nagiging ating anchor sa mga panahon ng kawalang katiyakan. Naisip mo na ba kung ano ang tunay na ibig sabihin ng pagkakaroon ng pananampalataya? Madalas, iniugnay natin ang pananampalataya sa paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita, pero ginagamit ba natin ang buong potensyal na hatid ng pananampalatayang ito? Personal, may mga pagkakataon na nanalangin ako na may kasamang mga pag-aalinlangan, hinahanap ang mga kasagutan at, kasabay nito, nagtatanong kung sapat ba ang aking pananampalataya. Ngunit, sa pagninilay-nilay sa mga ito, napagtanto kong ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kasiguraduhan, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa likas na kabutihan ng Diyos, sa kanyang mga pangako at katapatan. Naranasan mo na rin ba iyon? Yung pakikipaglaban sa loob ng iyong sarili sa pagitan ng paniniwala at pag-aalinlangan. Kapag tayo ay nananalangin ng may pananampalataya, para nating sinasabi sa Diyos, "Pinagkakatiwalaan kita, kahit hindi ko lubos na naunawaan." Ito ay nagdudulot ng kamangha-manghang kalayaan. Parang pinakakawalan natin ang bigat ng ating mga alalahanin at hinahayaan ang Diyos na alagaan ang mga bagay na wala sa ating kontrol. Isipin natin ito sandali, paano kung bawat panalangin ay ginawa ng may kasiguraduhan na ang Diyos ay kumikilos na, kahit hindi natin nakikita? Paano nito babaguhin ang ating pananaw? Habang tayo ay lumalalim sa panalanging ito, magdasal tayo ng may kumpiyansa na ang ating mga salita ay may bigat. Tandaan natin na ang pananampalataya ang susi na nagbubukas ng mga pintuan. Ito ang kasiguraduhan na hindi lamang tayo dinirinig ng Diyos, kundi kumikilos siya para sa ikabubuti ng mga nagtitiwala sa Kanya. Paano kung ipahayag natin ng sabay-sabay na ipinagkakatiwala natin ang ating mga alalahanin sa Diyos, naniniwala na kaya niyang gawin ang imposible? Ang pananampalataya ay ang tulay na nag-ugnay sa atin sa Diyos, at kapag tayo ay nanalangin ng may ganitong pananampalataya, hindi lamang natin pinipigilan ang mga plano ng kaaway, kundi lumikha tayo ng isang lugar kung saan malayang makakakilos ang Diyos. Manalangin tayo ngayon ng may ganitong kumpiyansa, alam na sa paggawa nito, bumubuo tayo ng isang tanikala ng pananampalatayang humaharang sa anumang pagsalakay. Ito ay nakakapagbago.